At isa pa guys, bago ito, meron din silang foot reflex. So, maghubarin mo lang ang iyong sapatos o tsinelas at maglakad-lakad ka dito. Gaya ng ginawa ko guys, oh. Ang ganda sa paa. Hindi lamang pag-ehersisyo ang pwede mong gawin dito sa Fe Misa Ayala Seniors Park. Pwede rin kayo maglaro dito guys with your family, with your friends, with your relatives, with your boyfriend or girlfriend. Pwede kayo dito guys magbanding, nagpicnic. Ganda kasi dito guys kasi green na green ang paligid. Magandang hapon guys and welcome to Fe Misa Ayala Seniors Park here in Tagum City. This is my third time here sa park na ito and binalikan ko lang guys kasi may mga bago silang features dito. So puntahan natin at tingnan natin ano ang mga bago nilang mga kagamitan, ano ang mga pagbabago dito. So come on guys and join with me here. So guys, ikutin natin itong Fe Misa Ayala Seniors Park at tingnan natin ang kanilang mga kagamitan dito. Yung andito ako noon, hindi pa to ganito kakumpleto, hindi pa to ganito kadami. Pero ngayon guys, parang ang dami na. So ikutin natin. At saka maganda na tingnan guys, so kasi pininturahan nila. And this is not only for the adults or sa mga seniors, pero may mga bata din dito. Ayan guys. Wala pa gaanong mga tao guys kasi it's still 4:30 in the afternoon. Mamaya-maya mga 5:30 hanggang sa pagdilim eh dadami ang mga tao nito. Ayan guys, oh, may mga bata din. <laughs> Nag-enjoy. Pag umaga din, basta Saturday and Sunday, ang dami ding mga tao. Ang cute ng bata guys, oh.
Hindi ko lang alam kung ilang exercise equipment ito lahat. Pero I think it's 100. Parang something ganon. 100 plus. Ang dami nga guys, oh. Nakakita pa ako ng kaibigan guys. Isang pastor. Ito noon, pagpunta ko dito, eh, wala pa ito. Ito guys, dito nga side noon pagpunta ko, eh hindi pa naikabit. Ito ang latest nila dito na side. So bilangin nyo guys, ilan na lahat ang nabilang nyo na equipment. This is for sit-ups. Pati ako ay pinawisan na sa paglakad. Naka-exercise na rin.
So, ito na ang kanyang last. Dito tayo nagsimula guys and dito rin tayo magtapos. Here, dito tayo nagsimula kanina and dito rin tayo magtapos. So, ilan lahat ang nabilang nyo guys? Hindi lamang pag-ehersisyo ang pwede mong gawin dito sa Fe Misa Ayala Seniors Park. Pwede rin kayo maglaro dito guys with your family, with your friends, with your relatives, with your boyfriend or girlfriend. Pwede kayo dito guys magbanding. Kagaya nito, may nag-badminton at may naglaro, may nagpicnic. Ganda kasi dito guys kasi green na green ang paligid, ang kanyang Bermuda at saka puno ng punong kahoy. Ayan guys, oh. So pwede kayo maglatag dyan ng banig para magpicnic. Ang ganda talaga at presko. At isa pa guys, bago ito, meron din silang foot reflex. So, maghubarin mo lang ang iyong sapatos o tsinelas at maglakad-lakad ka dito. Gaya ng ginawa ko guys, oh. Ang ganda sa paa. So, this is good for the health.
Tambal sa arthritis, boss.
<laughs> Kuman ako. <laughs> Kuman ako.
Kuman ka? Rayumahon ba?
Ayan guys, may isa akong na-meet na naglakad na nakapaa. Before guys, wala ka talaga makikitang ni isang tindahan dito. Pero ngayon ang dami na. May mga buko juice, may mga waters, may mga chicheria, ano pa itong mga pagkain dito guys.
Ayan, ang dami ng mga nagtitinda ng mga pagkain, ng mga street foods. So guys, sa mga nearby provinces and municipalities, iniimbitahan ko kayo na pumunta dito sa park ng mga senior citizen guys dito sa City Hall ng Tagum. And you could enjoy. Sa mga hindi pa nakapunta dito na taga-Tagum, I am inviting you guys na mag-ehersisyo dito. So hanggang dito na lang, and I hope you like my content. And bye for now guys. God bless you. Bye-bye. God loves you.